So yung mga bikers, no, ha, punta tayo ulit sa uh, Arcovia. At ito kay Madam Mapagtiis ulit. Dito pa rin, uh, ganoon pa rin yung ano. Aga pa traffic na dito C five, oh, mga bikers, oh. Traffic na kagad. Aga pa mag-traffic. Traffic ang aga. Market, market. So dito na tayo kagad sa market, market mga bikers. Market, market. Uh, Taguig. Busy, oh. Busy ang kalsada. Daming humahataw. Ah, nakaano muna tayo. Papuntang C five na to mga bikers, no? Aga pa.
Wow. Yahoo. Buti hindi pa traffic din eh. Tamang-tama lang. Dito na tayo sa Kalayaan mga bikers. Sakto lang yung uh, traffic. Yahoo. Tamang-tama na bagong ilog. Medyo traffic kunti oh. Ganda ng uh, sikat ng araw mga bikers. So yun, let's go na mga bikers oh. Stop tayo, may traffic pa din ano. Traffic enforcer pa din. Ganun, kalupit. Ayaw ko dadaan mamaya dyan sa saya ano. Kasi dyan sa C five, doon ako mag ano, traffic eh. <laughs> So yun, dito na tayo sa may Landers mga bikers no. Up. Landers yan no. Marathon. Dami estudyante dito sa ano, sa may bunga mga bikers. Maaga pa kasi ngayon eh. Oh, traffic pati. <clears throat> Shout out sa mga estudyante din eh. Grabe siksikan mga bikers, tingnan nyo to. Oh, halos uh, walang dumadaan na, walang ano, masasakyan, walang madaanan no. Tingnan mo ano. Oh, siyempre priority ito mga bata eh. Dami mga bata. Puno, pasukan kasi.
Pasukan, kaya ganyan. Yahoo. Naka ano din kahit paano. Dito na lang tayo sa gilid eh, oh. Kaya lang wala din eh. Hindi rin makapasok. <laughs> Yung mga bata dito, dami, no? Mga estudyante, no? Makapasok. Stop pa kasi doon sa may seven eleven mga bikers, kaya ano, dito sa may uh, ano si Raimundo at sa may Bunga di Pasig. Naghatid lang tayo kay Missus sa ano, sa Ridley. So yung go na mga bikers, no, diretso na tayo. Sana tuloy-tuloy ito. Nako, nag-stop na kagad. Yun, no. Let's go. Maluwag naman pala eh. Solo. <laughs> Yun, oh. <laughs> Ganda nga pala eh. Ayoko. Dito na tayo sa may ano, ay sakto. Sakto. Yung traffic dito sa may C five sa ilalim mga bikers, no. Yun, no. Dandahan na tayo. Hindi naman tayo namamatay. Pauwi naman tayo eh. Kahatid lang natin kay Missus Yun, let's go na pa mga bikers, no. Ah, naka-green na yung ano, yung uh, stoplight. Kaya let's go na tayo. Kahit saan dito sa Metro Manila, traffic, no. Oh. Let's go.
Aha, na, na, no. Saktong-sakto pag uh, ano nito mga bikers, oh. Uy. Dami commuters na mga nakabike, no. Ayan, oh. Ataw lang, tiyaga-tiyaga lang. Ah, tuloy-tuloy lang, ika nga. <laughs> Ay, ta bike lang yan. So yan, dito na tayo sa Kalayaan Avenue mga bikers, no. Kalayaan Avenue, U-turn slot. Yun, no. So yung mga bikers, dito na tayo sa nineteenth Avenue. Kakanan na tayo din eh. Ito, nineteenth Avenue. nineteenth Avenue.